Mag-aalas 5 nga ng madaling araw, bumangon nga ako kasi hindi ko katabi si Geraldine sa pagtulog. Lalabas nga ako para i-check ko nga kung nasaan nga siya. Paglabas ko nga ng bahay, naabutan ko nga sila ditong tatlo. Nagde-design nga sila para sa binyag nga ng pamangkin ko. So yung kapatid nga ni Miko, yung nag-design nga nito, and then si Geraldine at saka si Rinalyn nga, tumutulong nga sila magpalobo ng mga lobo. Ang ganda nga ng pagkakagawa nga nila. Libangan nga lang nga daw tong gawin ng kapatid nga ni Miko. Gabi pa nga lang nga daw nga nila sinimulan yan at inabot na nga sila ng madaling araw. Pagkatapos nga ang ma-design na, nilabas na nga ni Rinalyn at saka ni Geraldine yung mesa para nga mailagay na dun sa labas. Ako naman, bumalik nga ako sa pagkakatulog ko kasi wala pa nga masyadong tao sa labas. 7:30 nga ako nagising, dumiretso nga ako sa bahay para nga magkape. Napadaan nga ako dito sa ginagawa nila kagabi at halos na ayos na nga nila lahat. Si Tito Orly nga hindi pa nga siya tapos magluto pero nakailang putahe na din nga siya ng luto kagabi. Then tinuloy na nga lang nga niya ngayong umaga. Meron pa nga mga hindi naluluto at si Geraldine na nga yung magtutuloy, chapsuy nga daw at saka apritada. Alas 10 nga daw kailangan nasa simbahan na kaya alas 9 pa lang naligo na nga kami ni Mary Jane. Iniwan ko na nga lang nga si Geraldine na nagbabalat ng itlog na ihalo nga sa chapsuy. Dito na din nga pinaliguan si Bricks ni Renalyn sa bahay nga ni Mary Jane kasi sa bahay dun sa kabila medyo masikip. Mag-aalas 10 nga halos tapos na nga kaming mag-ayos ng mga sarili nga namin at papunta na nga kami ng simbahan. Kailangan nga din naming makarating bago mag-10 doon kasi kung hindi daw kami makakarating ng 10, may penalty nga na 1,000. Namumroblema nga si Renalyn kasi nga magte-10 na pero andito pa nga kami sa bahay. Ayaw din kasi niyang mag-abono ng 1,000 kasi sayang din. Minsan nga maganda rin talaga yung may ganun para maging responsible sa oras. Imagine kung wala talagang penalty yon, sigurado mga 10:30 or 11 bago pa makarating sa simbahan. So yun nga, Filipino time din talaga. So yun guys, isa sa mga natutunan ko sa Japan ng pagtira ko doon ng 5 taon. Number 1 talaga na napaka-importante ng oras. Kung ano yung usapan na oras, dapat talaga ganun ka rin makakarating. Hindi ka pwedeng malate kasi sisimangutan ka talaga ng mga Hapon. Mas prefer kasi nila doon na mas maaga kang dumating sa usapan nyo. Ayaw din kasi talaga nila nang nag-aantay. Buti na nga lang nga din at malapit lang nga din yung bahay namin dito sa may Miraculous Medal. 10:05 nga kami nakarating dito. Finally nga after 13 years, nakapasok ulit ako dito sa may Miraculous Medal. Dito nga kami nagsisimba nung nakatira pa nga kami sa may Riles. Ang daming memories ko nga dito sa simbahan na to. Nauna na nga dun sila Rinalyn sa unahan, then kami naman nila Mary Jane at saka ni Elena, nagpicture muna kami sa likod. Habang inaantay nga namin si Marinel, pagkapunta nga namin dito, nakaupo na nga yung mga ninong at ninang. Lumapit nga ako kay Rinalyn at kay Miko para nga kunin yung kandila namin. Nakakatuwa nga yung lagayan ng kandila kasi kulay yellow siya. Mga 10:15 nga, nag-seminar muna kami bago magsimula yung binyag. Si sister na nga yung nagpaliwanag sa mga gagawin nga namin mamaya kapag ka magbibinyagan na. Hindi nga kami nakapagdala ng camera dito kasi kailangan pala siya i-register. Meron na rin kasing cameraman yung simbahan kaya hindi na rin talaga siguro nila ina-allowed na magdala pa. Pagkatapos nga ng seminar kay sister, maya-maya nga dumating na rin si father at nagsimula na nga siya sa pagbibinyag nga sa mga bata. Parang 4 o 5 bata nga lang nga yung bibinyagan ngayon. Nakakatuwa nga tong Itong mga bininyagan na to kasi paramihan talaga ng mga ninong at ninang. Yung kay Nalin nga, 10 ninong at 10 ninong. Then yung sa isa nga, parang 20 ninong at 20 ninang nga yun. Sabi ko, hala, ang dami. So yun, minsan din talaga nagmamarites ako. Charot. Pumunta na nga kami lahat dito sa harapan kasi si Bricks na nga yung susunod na bibinyagan.
Ninong at Ninang, humawak po kayo na po.
Paunahan, humawak daw.
Hawak kayo. Hawak po kayo, Ninong. Bricks Joren, ikaw ay binibinyagan ko sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ay, naligo ulit.
Dito.
Oh, natanggal yung ano. Halos mag-aalas 12 na nga natapos yung binyag. After nga nun, nagpicture muna kami dun sa harapan bago nga kami nagsipag-uwian. Nag-isa-isa ngang picture yung mga ninong at ninang. Puro cellphone na nga lang nga yung ginamit namin na pang picture. Para nga lang nga may remembrance. Sumunod nga din dito yung papa nga ni Miko sa simbahan. Hindi na nga lang nga namin siya nakita kasi dito lang siya sa may bungad pumwesto. Pagkatapos nga ng binyag, umuwi na nga kami papunta na nga ng bahay. At dito nga kami dumaan sa may riles. So yun, dito nga kami nakatira nung kabataan ko. Doon na nga ako lumaki hanggang mademolish nga lahat ng bahay doon. Pagkabalik nga namin dito sa bahay, busy pa rin ang mga person. Si Tita Tess nga, ginawan nga niya ng cake si Bricks. With cupcake pa nga. Yung mga ninong at ninang naman, pumunta na nga sila dito sa may mesa para nga magsipagkain. Pati nga din ako, nakipila na rin kasi nagugutom na rin talaga ako. Lahat nga ng putahe ng ulam, naglagay talaga ako sa plato ko. Gusto ko kasi talaga lahat matikman. Si Otep nga kanina pa yan, kating-kati yung kamay niya sa pagpindot nga ng camera. Doon pa nga lang sa simbahan, tinatanong niya kung dinala daw ba namin yung camera. Yun nga yung sabi namin na bawal nga, kaya iniwan na lang namin dito sa bahay. Kaya dito na nga lang nga siya pumitik sa bahay. Sakto nga na nagkakainan kami, dumating nga si Carlos kasama nga si Tantan at saka si Talia. Pagkatapos nga ng kainan, syempre hindi mawawala yung inuman. Hapon pa nga lang nga nagsimula na silang uminom, pero ako gabi na nga ako pumunta dito sa mesa kasi ayoko rin makipagsabayan sa kanila nga kaaga. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!